Oo, ano ba pinakaiba ng mga presyo niyo dito sa kumpara sa iba?
Kasi sa amin, naka-bodega sale kami.
Mm.
Example is itong A70 na 256 gig na siya, 12 RAM for only 4499 with freebies.
Mm. Mm.
Lahat ng gadget namin na iti-take mo, i-avail mo, may freebies yan.
May freebies gaya ng?
Gaya ng mini fan at saka stand phone, headset, at saka minsan may mga papiso mystery box din po kami.
Oo. Ah, papiso mystery box talaga?
Yes, may papapiso mystery.
Sabihin kung bibili ako ng mystery box sa halagang piso.
Oo, kapag bumili ka ng items.
Ah, pag bumili ng item, pwede kang bumili ng mystery box na ano.
O, makabil ng mystery box.
Ah, okay. Ano pa mga ano niyo rito, mga stocks niyo rito?
Ito, meron tayong mga pang-gaming dito na tulad ng Tecno Pova 6 sa halagang 7399 na lang po.
Mm.
Naka 16 RAM ka na 128 gig.
Mm.
Meron ding RS4. RS4 for only 6499 na lang.
6499.
At itong pangmalakasan Infinix.
Oo.
Note 40 Pro Plus 5G na rin. Tapos 256 gig, 24 RAM, naka 100 watts ka na.
Mm.
Tapos wireless charger pa to, yung ipapatong mo lang.
Mm.
Hindi na kailangan saksak.
Mm.
For only 13,299 na lang po. Naka Note 40 Pro Plus 5G ka na.
Mm. Oo nga. Mas mura yan doon sa mall price, sa mga concept store price.
Oo.
Oo.
Around na, kung sa mall, around nasa 15,000, 16,000.
Oo. Oo.
Kasi aircon binabayaran doon.
Laki na diferensya, no?
Oo.
Oo, binabayaran kasi nila pwesto doon eh.
Oo, talaga.
Oh, may Samsung din ba kayo? Ayan, mga Galaxy series, sa A05.
Ito yung Samsung namin.
Mm.
May Galaxy A05 sa halagang 3799 na lang.
Mm.
Tsaka meron din A11 for only 35 na lang siya.
Oh, 3799. Sa mall, mga nasa 4K pa yan.
Opo.
Oo.
It's sa amin, 3799 na lang.
Oo nga. Oo nga. Oo. Ano pa? Ano pa mga ano niyo dyan? Iba, multi-brand kayo eh, no? May Oppo, may Vivo.
Yes.
Oo.
Oo, yung mga old model na pang backup phone.
Ayan, no?
May Vivo.
Ayan. Mm.
Itong Vivo Y71, nasa 1,799 lang po siya.
Oo. Kung backup storage lang naman ang hanap, pwede, di ba? Oo.
Yes. Saka itong Vivo Y55 for only 1,499.
Ayan. Ayan pa. Ito, may Redmi pa kayo. Ayan. Tapos meron pang A50, no?
Opo, from ITEL.
Itel, oh, Itel nga pala yan, oh. Tapos, ayan pa, may Vivo pa.
Okay. Ito yung mga ano niya, mga ito, at nasa wala pang 3,000 ang halaga, no?
Oh, 2,000 itong Oppo 83.
Ito ba, napansin ko nga rito, ay, teka, ano to, tablet ba to?
Opo, tablet siya.
Ah, akala ko ano eh.
Mahal.
Akala ko ano eh, video game.
Design lang.
<laughs> Mario kasi.
<laughs> Tablet.
Ayan, oh, meron pa sa taas, ayan. Puro mga tablets yan. Naka-bundle deals ba kayo rito?
Opo, may mga bundles kami tulad nito.
Ano mga bundle deal nga dito?
May dalawa ng cellphone. May Oppo A17 ka na, tsaka itel A50. May previous ka na mini phone at stand phone for only 6,799.
Ba, napakagaling naman yan. Pati nga.
Bundle.
Talaga naman, ano. Wala pa 7,000 eh.
Oo.
Marami ka na, ano, matin na mo to, oh. Dalawang smartphone, isang mini fan, isang microphone stand, wala pang 7,000. Di pa na mga bundle deals nyo. Oo, panregalo pwede yan. Oo.
Oo, pwede pwede.
Oo, ayan, gaya niya, no.
Tsaka meron din to.
Pakita mo nga sa akin, ate.
May cellphone Vivo Y91 at saka tablet na Komi for only 3,699 na lang po.
3699.
Oo.
Oh, okay. Nice, nice. Oo. Iba-iba lang.
Tsaka may mga ibang klase pa tayong bundle dito.
Oo. Iba-iba, no. Okay. So, yun, nakita naman natin. Kompleto nga rito, no? Merong mga multi-brand. Hindi nga lang po ito yung mga high-end units, pero siyempre, kung kayo naghahanap nga naman ng mga affordable units na pwede nyo, yung mga entry level na pwede nyo panregalo sa mas murang halaga, eh dito sa bodega.
Bodega sa Taytay.
Bodega sa Taytay. Oo. Kayo makakanaya. Tingnan po natin yan. Para may better angle po tayo. Oo.
Kamot sa likod, oh.
Ayan, oh. Galing, oh. Diba? Wala pang 4K. Meron, wala pang 3K.
Ma'am, pamagpag, ma'am, oh.
Oh, ang dami mo na makuha, mabibili rito, no? Okay. So, ano ba ito mga nandito? May laptop din ba kayo?
Sold out na yung laptop namin. Ito lang yung natira ko. Tatlo lang.
Ah, okay.
Yes.
O, shape mo.
Chromebook laptop.
Ano ito? Mga netbook lang ba ito mga to? Mga Chromebook?
Chromebook siya.
Oo.
Opo.
O laptop, wala pang 5K. Diba? Pwede ito sa basic use.
Yes.
Surfing, di ba? Browsing, oo.
Yes, sa lahat po na nanonood, ini-invite po namin kayo na pumunta dito sa aming store. Dito lang yan sa New Public Market, Taytay, Rizal, Block 1, Stall number 20. Marami tayong pa-freebies, pamigay at saka pa-mystery box.